Go ahead.
Kaya mo.
Ikaw na, ikaw yung instructor.
Ano eh, ang dami ko na binasa eh.
Naghihintay si Toy. Ang dami na. Ang pagkamay ng guardians, pagkakargado na kayo, kung magiging decided kayo na magpakarga, gaya namin, may mga karga kami. Pagka nagpakarga ka ng tawag sa inyo bilang guardians, full-fledged guardians, sabi niya kanina, di ba? So tatandaan nyo, kapag nakakita kayo ng mga may karga at gusto niyo silang kamayan at kargado ka din, pag abot niyo ng kamay, bro or sis, guardians ka? Oo, oh, di, kakamayan mo siya. Ang tingin niyo yung rank. Kasi makikita niyo may mga tattoo, di ba? Or nakasando siya, makikita niyo. So guardian siya. Gusto niyo siyang i-approach. Gusto niyo magpakilala bilang kapatid sa balikat. Bro, guardian ka, sis, guardians ka. Tapos abutin mo yung kamay. Huwag kayo titingin sa mukha niya muna. Tingnan niyo muna yung rank. Mataas ba yung rango niya? Or mas mataas ba yung rank niya sa'yo? Or mas mataas ang rank mo? Kung mataas ang rank ko, i-expect ko, bilang magkapatid sa balikat, umattend siya ng lecture and doctrine, i-respect niya. Magmamano siya or itataas niya yung kamay niya. Yung respect, yung pagmamano, tanda ng pagrespeto. So, hindi porke sinabing magmamano is, yun na yung respect. Maraming meaning ng respect. Nandiyan yung pagkakamay, pagtataas ng kamay, or yung pag-accept niya ng pagkamay mo, tapos magmamano siya dahil mababa yung rank niya sa'yo. Okay? So, kung makikita nyo, kung lalaki yung kakamayan nyo, hawakan nyo siya sa balikat. Tapos, acknowledge niyo yung kamay niya, tapos magbigay kayo ng katok. Tapos, kung sino yung mababa ang rank, dapat itaas niya yung kamay niya ng mas mataas or magmano siya. Tapos, baba. Kung babae naman yung kakamayan niyo, hindi niyo na kailangan hawakan yung kamay, yung kanyang balikat. Dahil inalis natin yung mali siya, di ba? Babae kasi siya, respeto din natin yun. So, kamay, tingin yung rank, mas mataas yung rank mo or mas mababa siya, bigyan yung respeto nung nakabababa, bigay doon sa nakatataas. Acknowledge, magmano or itaas, tapos baba. Pero ganun, yun yung action na gagawin natin. Pero pag ibang bahay yan, hindi kayo magkabahay, so hindi nyo alam kung taga saan siyang bahay. Mukha natin, anong bahay natin? Sabi sa lecture, GPII. So kung ibang bahay siya, for example, GPI, so, magkakamay kami. Tapos, sasabihin ko sa kanya, PCRC Tres Marias from GPII, Region 3 Philippines. Anong chapter kayo? Falcon Squad, UAE chapter. Ganun din siya, magpapakilala siya. Pakilala ka daw.
Po, ah,
Ganun, nagkamay tayo, di ba? Magkakamay kami ganyan, papakilala ka. PCRC Tres Marias from GPII Region 3, Falcon Squad, UAE chapter.
MF Fresh from GPII
Region 3, Kabalikat.
3, Kabalikat Malolos UA chapter.
Tapos, acknowledge. Mamano siya. Tapos ba?
Diba? Minsan may mga matataas ang rank, kung hahaba lang, pag kinamayan kayo, matagal bago magkaroon ng acknowledgement. Ako ganun. Tatanong pa ako, papakilala siya. Sino yung chapter founder nyo? Sino yung presidente nyo? Kasi gusto ko rin malaman, di ba? May ganun, bago ko i-acknowledge yung pagkakamay. Kaya dapat alam nyo yung chapter founder nyo, kilala nyo, tsaka yung presidente. Okay? Pag tinanong, saan ba yung GPII? Sino ba yung president ng GPII? Sino presidente ng GPII? Alberto, PCGS,
Alberto,
PCGS, Elias Tabian.
Elias. Tapia.
Sabihin niyo na lang, PCGS Elias. Kilala na yan, si Tatay Elias. Kilala na yan. Kaya kailangan medyo magbabasa-basa din kayo. Pagkakamay, sa una, hindi naman kayo matanggal ng guardian. Sa una, parang nakakatuwa, nahihiya kayo. Practice lang, practice nyo lang. Pag nakita nyo ibang guardian sa labas, mas magiging proud kayo pagka nai-approach nyo na sila or kayo na yung ina-approach. Kahit di nyo kilala yung mga tao, kung kargado kayo, yun ang advantage ng kargado. Gaya nga ng sinasabi sa lecture and doctrine, hindi sapilitan kung sasapi ka ba, unang-una. Hindi sapilitan ang pangalawa kung magpapakarga ka ba. Option nyo yun. Kung gusto nyo makiisa dahil sa gusto nyo yung aim, so ini-expect namin na gagampanan nyo yung inyong mga tungkulin bilang mga guardians. Susunod kayo dun sa pamumuno ng nakatataas. Pero yung sa Section 3, Article 3, Section 5, yung rights ng member, hindi pwedeng mawala yun kahit bago lang kayo o dati na kayo. Kasi hindi lang isang tao nagpapatakbo, hindi lang ako. Tayong lahat. Kasi kaming lahat, o tayong lahat ang gumawa ng mga rules na yun. Tayo ang nagsulat. So tayong lahat yun. Hindi kami pwedeng lumabas doon. Hindi kami pwedeng lumayo. Ibig ko sabihin, hindi kami pwedeng mag-command nang hindi napapasok doon. So huwag niyo aalisin yung karapatan niyo bilang members. Ganun din naman kami. Nagpapatupad kami bilang leader ayon sa mga rules natin, ayon sa CBL. Pag lumalabas kami doon, may nilalabag kaming batas. Karapatan nyo na husigin din kami. Prime, CRC, PCRC, GCGMF, wala yata yan sa rules. Pwede nyo gawin yun. Karapatan nyo yun. Hindi kayo nagagalit. Hinahanap nyo yung karapatan nyo. Tama ba yung ginagawa namin? Kailangan ba kaming mag-review? Pag-aralan yung mga tanong ninyo? Karapatan nyo yan. Huwag nyo alisin. Nagbibigay kayo ng monthly dues. Hindi nyo nakikita yung pondo. Hindi nyo nakikita sa GC. Magtanong kayo, treasurer, nasaan na yung pondo? Nasaan na yung report? President, bakit wala kami nakikita? Ano? In the nice way, in the nice approach. Kasi kung ano yung tinatanim natin, asahan nyo, yun yung aanihin nyo. Kung mag-approach kayo ng di maganda, asahan nyo, hindi maganda sagot. Pero sasagutin kayo. Di ba? Kung medyo, sabihin na natin bastos yung pasok nyo, bastos din yung asahan nyo sagot. Ganun lang naman kasimple yun. Kahit hindi guardians.
So, respect. Respeto natin yung tataas, respeto natin yung mga mababa, respeto natin yung mga kapwa nating guardian. Ganun lang naman yun. Sinasabi nga na naniniwala tayo sa karma. Kung anong gagawin mo sa kapwa mo, yun yung babalik. Kung masama yung tinanim mo, masama yung babalik. Expect ano na natin yun. Huwag na tayo magtaka. Kaya kami, hanggat maaari, kapag may usapin, huwag kayong mag-chat basta-basta ng mga message. Kung merong mga hindi pagkakaunawaan o pagtatalo, mas maganda tawagan nyo at mag-usap. Kasi pag message, iba na yung interpretasyon nun. Kung may, ano, pero kung nagbibiruan lang, masaya, kumustahan, okay lang yung message. Pero kung may problema, mabuti pa na tumawag. Kahit yung isang tao, minumura mo ng isang PI, kung maganda yung deliver mo, kung paano mo sinasabi yung PI, madaling tanggapin yon. Pero kung galit ka, alam niya na galit ka pag nagsalita ka ng PI. Alam niya na nag-PI ka ng maaaring ginamit mo lang yung salitang yon dahil sa isang nagulat ka dun sa pangyayaring pinag-uusapan, pero walang masamang intensyon. Ganun yung mga sinasabi namin sa pagpapaliwanag. Kapag masaya ang usapan, okay lang ang chatting. Pero kung may problema kayo nararamdaman, tawag. Okay? Paano ba tayo tatagal sa Guardians? Yung Guardians, pwede bang makita yung logo natin? Yung karga.
In.
Okay? Paano ba tayo tatagal sa Guardians? Paano ba kayo hindi magkakaroon ng problema sa Guardians? Laging problema ng Guardians, ng mga member ng Guardians, pagpasok sa Guardians, anong year ngayon? 2022. 2022 kayo papasok kung gusto niyo maging Guardians, di ba? 2022, nagdesisyon kayo maging member ng Guardians dahil sa aim. Dahil gusto niyo tumulong sa kapwa na hindi naghihintay ng anumang kapalit, tama?
Tama.
Ano pa ba bang ibang dahilan? Wala na, di ba? Dahil ba sa may magandang lalaking member, may magandang babaeng member, kaya kayo pumasok? Hindi naman, di ba? Nakinig kayo ng lecture and doctrine. So, focus lang tayo dyan. Nakita niyo yung Guardians sa salita? Yan yung mga Guardians na gumabay sa inyo kung bakit kayo nakapasok dito. Ikaw na sumapi, yan yung pangalan mo, pseudonym. Nandito ka sa baba, gagabayan ka ng mga Guardians na nagpasok sa'yo. O paano ka nila gagabayan? Lagi ka sasabihin, focus ka lang sa aim, focus ka lang sa aim. Yung aim, yung taon ng pagpasok mo sa Guardians, ito yung araw na nasabi mo sa sarili mo na gusto mo tumulong sa kapwa na hindi tayo maghihintay ng kapalit, ng anumang kapalit. Sineshare natin yung blessings natin. Kapag ikaw bilang member, tinitingnan mo yung kapwa mo member dito sa baba, ugali lang nila yung tinitingnan mo.
Chismis na yan. Focus lang tayo sa AIM. Gamitin natin yung mga members natin na to. Kayong mga members na nagpasok sa mga kaibigan nyo, kakilala nyo, gabayan nyo sila. Huwag mong tingnan yung masamang ugali ng katabi mo. Kasi tayong lahat may mga masasamang ugali. Kapag yan ang pinag-usapan natin, magkakahiwa-hiwalay tayo sa Guardians. Pag may issue, may issue yung ipinasok ng member, yung kaibigan nyo, focus ka lang dito. Okay, iba yung personal na buhay. Ang personal na buhay wala dito sa Guardians. Yung ugali kong di maganda, hindi dito yon. Kasi meron tayong tinatawag na Guardians Wine. Ang Guardians Wine, iba-ibang klase ng sangkap na napapaloob doon. May alak, may matamis, may maanghang. Natitikman niyo yan kung magiging full-fledged kayo. Yun yung iba't ibang ugali ng Guardians. So, tinikman natin yun, ininom natin, dumadaloy na sa dugo natin, tanggapin natin kung ano ugali niyan. So, kung ano man ang ugali natin dito sa members, na nandito sa baba, focus lang tayo lagi sa taas. Huwag natin pag-usapan yung ugali natin. Walang mabait sa atin. Ang mga mababait, naging santo na. Okay? Yung mga mahuhusay, may rebulto na. Nalibing na. Tayo, sumapi tayo sa Guardians para sa
Aim.
aim. Yun ang tatandaan niyo. Kasi yung ibang Guardians, naliligaw. Pagpasok sa Guardians, aim. Pagtagal-tagal, ako lang nagbibigay, siya hindi nagbibigay. Sinisilip na yung katabi. Nakalimutan na yung daliri sa mga kamay. Okay? Itong si ano, masyadong matigas ang ulo. Pasok tayo sa Guardians. Gabay! Yung Guardians, gabay. Ano problema? CBL tayo. Punta tayo ng CBL, punta tayo ng rules and guidelines. Pag-usapan natin, sino ba ang mali? Ano ba yung nakikita mong mali? Si ano, ganito. Paalalahanan natin. Nandito kami mga leader para lapitan ninyo, pag-usapan natin. Kung kami nagkakamali din dun sa rules, may nilalabag kami, sabihan nyo din kami. Or sabihan nyo yung mga kasama nyo, kung nahihiya kayo sabihin sa amin. Sabihin sa amin. So pag-usapan namin, at i-align ulit natin. Kasi meron tayong iisang aim.
Layunin.
Focus lang tayo dito. So yung mga kaibigan na nagpasok, please, gabayan natin si member. Member, please. Tanong kayo sa guardians na nasa paligid niyo. Bakit ba tayo nandito? Dahil sa aim.
Dahil sa
Alright? Yung ugali natin, ulitin ko ha, yung ugali ng bawat isa, huwag natin pag-usapan.
tingnan.
Pag-usapan natin, naliligaw ba siya doon sa aim at rules and guidelines?
Ugali daw ah.
Saka tayo mag-usap-usap.
Kaya sila gawin.
Ilapit natin sa presidente or chapter founder natin. Kung hindi sila nakikinig, pwede silang i-bypass. Mangyayari yung bypass kapag hindi napapag-usapan yung issue. Kasi pag pinatagal yung issue, sabi nga, yung apoy na maliit, kapag di mo yan papatayin, kakalat yan. Parang cancer. Kung may cancer ka na, nung inano pa lang, stage, papunta pa lang sa stage 1, gamutin na natin para hindi maging lumala. Okay?
So, yun yung lagi namin pinapakiusap sa inyong lahat ng mga members. Siguro naman, malinaw ang lahat. May mga tanong kayo, syempre, lalo na sa mga bago, open ang Region 3 para sa mga usapin ganyan. Mas gusto namin yung pinag-uusapan yung pagkukulang o tinatawag nating mali. Pero mas masarap namin bigkasin yung pagkukulang kasi yung mali, para bang kawawan, parang low moral na low moral yung taong yun pag sinabi natin mali. Yung pagkukulang, pwede natin dagdagan para mas ma-improve nila yung kaalaman nila at focus ulit sila sa inyo. Okay? May tanong ba? Sister? Question? Okay lahat?
No more question.
Welcome sa inyong lahat. Nakilala niyo na siguro kami. Pakilala muna kayo sa ngayong araw. Hindi tayo magkakaroon ng kargahan. Pag-aralan niyo mabuti. Kung desisyon kayo, kung gusto niyo ba magpakarga sa susunod na pagkikita-kita natin. At desidido na kayo na maging full-fledged guardians. Tsaka natin kayo kakargahan. Okay? Sister, pakilala ka naman para makilala ka ng mga kapatid natin.
Buong pangalan. Ang haba ng pangalan. Ako po si Maria Rodora Teresa Ambida. Pwede na lang po akong tawagin Apple.
Apo. Taga saan ka?
Sa Parañaque po. Sa Pilipinas, taga Parañaque po.
Ah, Parañaque. Madonna ni RMG Don.
Okay.
Hello po.
Condolence.
Morning po.
Thank you po.
Namaalam nga pala yung kanyang nanay. Condolence. So, Falcon Squad. Sister.
Ako po si Maylene Alugano.
Taga saan ka?
Zambales po ako.
Ah, saan ba?
Apo.
Anong ano mo, pseudonym? May naisip na ba kayo? Si Apple, di ba? Pseudonym. Ikaw?
Maylene po.
Ah, hindi grapes. <laughs> Ako nga, si fruit salad. Sige lang, okay lang. Go ahead, bro.
Ako po si Bernabe Junior Adasa Bracero. Nakatira po sa Taytay Rizal,
Taytay Rizal. Pero tubong Mindanao.
Mindanao,
Ah, ano yan?
Misamis
Misamis. Misamis Oriental.
Occidental.
Ah, Occidental. Okay. Bro.
Benji Filarca, taga Pangasinan, Indian.
Pangasinan. Ah.
Mabuhay.
Zambales, halos magkatabi ba yan? Hindi na. Malayo pa.
Malayo.
Malapit-lapit lang po. Magkadikit.
No, yan. Si MF Green, MF Red, ang ate. <laughs> Ganun ka ba? Magkatabi kasi siya tuturo ko eh. Nakatingin ka sa akin.
Kilala nila ako.
Si MF Reds, ang ating official lecturer and doctrine dito sa UAE. Si MF Rin, ang ating official vlogger ng GPI Region 3, UAE, and Malolos chapter. Founder JFI po, Kabalikat. Welcome po.
Si Miles po, Vice ng Kabalikat, Vice President ng Kabalikat Chapter. RMJ Bing ng Kabalikat. Welcome.
Welcome.
Ako po si Founder Joy ng Kabalikat. Welcome mga kapatid.
RMG Brodan. Kabalikat.
Kabalikat.
MG Manoy po from Falcon.
RMG Manoy.
MG lang po.
MG? Ay, Hindi kayo inabot ng Pasko?
MG. MG. Hindi po. Hindi sila inabot.
RMG Dondon po ng Falcon.
So, anong masasabi niyo ngayon sa amin? Kami ba'y kulto na may magandang kinabukasan?
Oh, dali, papadal na, padal na.
Ano masasabi niyo?
Andito yung kulto.
Ayun pala eh. Dali, lapit na.
Siya pa lang bibigyan ko ng prime time, no?
So, yun yung takbo ng sistema ng kapatiran. Anong gusto niyo? Nainganyo ba namin kayo? May maganda ba tayong patutunguhan? Sa tingin niyo ba, kaaya-aya ba sa inyo yung ating grupo?
Papalit na.
Pasapi ba kayo? Sasama ba kayo sa aming layunin? Makikiisa ba kayo? Ah, sir, makikiisa ka. Salamat sa tiwala mo. Sir, papakarga ka din.
Ganon din po.
Anong plano mo? Wala pa?
Pag-iisipan ko po.
Isipan niyo mabuti. Pati yung hindi ko pinipilit na sumapi kayo, hindi natin. Pero sa pilitan. Pag-aralan niyo mabuti.
Kusang loob.
Kusang loob.
Ayun.
Ano sa tingin mo?
Piglets.
Sino nagpasa sa'yo?
Si
Falcon din. Okay ba sa'yo? Nadinig mo? Wala ka namang alinlangan?
Wala po.
Plano mo sumama sa grupo?
Opo.
Kaya mag-alala, si Tatay Digong, guardians din naman. Marami namang guardians na popular na tao. So, hindi naman tayo maliligaw. Ah, bro, anong pala pseudonym mo? Ano yung alias? Alias.
Junior.
Jun pangalan mo?
Junior po, sir.
Ah, Junior ka?
Junior.
Ay, pag-isipan mo, kasing alias, yung tinatawag na pseudonym, pagtago ng pagkatao natin. Kasi yung pagtulong natin, ayaw natin na, kaya tayo may, kamo ako, Tres Marias, ang pangalan ko, Jose, malayo-malayo, di ba? Kasi yung guardians, pag tumutulong sa kapwa, hindi na dapat pinagmamalaki na ako si Jose Manansala, tumutulong kami ng ganito. Kaya tayo nilagyan ng pseudonym, para itago yung pagkatao natin, mas mapabuti pa yung mga gagawin natin.
Siguro pag-isipan mo mabuti, kung June, wala akong magagawa. Control, ano mo yun, decision mo yun. Baka maisipan mo, Quadro de Alas, mga ganun ba? Di ba? Leon Guerrero, mga ganun. Isipan mo mabuti.
Lito Lapid.
Yung mga ganun, yung mga kamukha nung kapatid ko, mahilig yan sa sabong.
Pwede, Dalisay.
Blue Face. Yeah, Blue Face. Pangalan niya Marlon, pero ang ano niya, pseudonym Blue Face. Ano yung mananabong mahilig sa manok? At least di mo.
Talisay.
Bro. Anong suotin mo, bro? Sino ano sa'yo?
Sibing.
Ah, eh. Anong sa tingin mo yung kapatiran natin?
Ano? Oo. Actually, matagal ko na narinig yung ano, yung guardians. Tapos marami na rin nag-ano sa akin. Nag-alok dati. Sa kanya lang ako sumama.
Magaling ka.
<laughs> Magaling mag-explain. So, yun nga. Siguro, kung magiging desidido kayo, sa susunod na magkakaroon tayo ng lecture and talk, sorry, magkakaroon ng kargahan, ganyan, lalagyan kayo ng taon. Guardians. So, guardians, huwag niyo kakalimutan, ha? Yan yung mga kaibigan natin nagpasok sa inyo. Sila yung magiging gabay ninyo dahil may gumabay din sila bago sila maging guardian. Okay? Kung magkakaroon kami ng schedule ng kargahan, mapapaalam namin sa mga chapter founder nyo, sa presidente, sa mga nagpasok sa inyo. At sana do pagdating ng araw na yon, makaisa namin kayo. Dahil sa magandang layunin na makatulong tayo sa kapwa natin, lalo na dito sa UAE. Hindi lang sa kapwa natin, kundi para sa atin din. Pagbigyan niyo kami, bigyan niyo kami ng pagkakataon. Kung ayaw niyo muna magpakarga, bigyan niyo kami ng pagkakataon, makilala niyo yung kapatid. Maraming guardians. Marami tayong kapatid, pero dito sa kapatiran natin, mas malalim ang kaya namin ipakita sa inyo. Mas malalim na pagkakaisa. Basta pakiusap ko lang, yung ugali natin, huwag natin pag-usapan. Pag-usapan natin yung aim at ang ating rules and guidelines at saka CBL. Pagtungkol sa kapatiran. Kaya wala yung dalawang pagkatao meron na tayo pag guardians ka na. Personal na buhay at ang ating obligasyon bilang guardian, bilang tao. Okay? Wala na kayong tanong? Meron pang gusto magsalita?
Kain na na.
Kain na na.
Mabuhay. Welcome, welcome.
Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Yeah.
Ang galing nyo. Nakakatuwa.
Kasi pag tumambling kayo, kasama siya tatambling.
Kasi pag di kayo nakasama, tatambling din ako. Hindi, joke.
Alas 5 daw, di ba? Alas 4 na.
Thank you, thank you so much.
Galing kasi yung teacher.
Oo. Sana ano, pag-isipan niyo mabuti. Thank you. Kain tayo.
Okay. Mabuhay, mabuhay. Welcome, welcome.
Salamat po.
Welcome, Ma'am.